Huwag kang lilingon, Clara. Isang hakbang pa. Bitawan mo ang gate. Huwag mong pakinggan ang iyak. Pabulong na utos ni Clara sa sarili habang nanginginig ang mga daliri sa pagkakapit sa kalawanging poste ng orphanage. Kung babalik ka, pareho kayong mamamatay sa gutom. At sa gitna ng naglalalim na kulay ubing langit na parang sugat ng dapit hapon, pinigilan niya ang huling piraso ng pag-iyak. Ibinaba ang munting sanggol na nakabalot sa lumang kumot na hinabing kulay burak at pula, sabay isiniksik sa loob ng damit ang piraso ng papel na may nakasulat na, "Patawad, sana'y mabigyan mo siya ng buhay na di ko kayang ibigay." Sa loob, narinig niya ang yabag ng madaliang hakbang ng madre. Nakalampas na ito sa pasilyong amoy langis ng gasera, pasigaw na tumatawag ng "Sino yan?" Pero inalis ni Clara ang kamay sa poste, kumaripas palabas ng bakod, tinakpan ang bibig para hindi marinig ang hagulgol na kumakalas sa kanyang dibdib. Sa bawat talbog ng tsinelas sa maalikabok na daan ay kasabay ang hampas ng konsensya. Inaanod ko ba ang anak ko o inihahagis ko sa mas ligtas na pampang?
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
20 taon nang lumipas, ngunit mulik-muli niyang naririnig sa panaginip ang kalansing ng kandado ng tarangkahan, parang bell ng huling pasintabi ng ina sa kakarampot na katinuan bago mabaliw sa guilt. Sa katunayan, sa bawat paggising niya tuwing madaling araw sa maliit na apartment na inuupahan sa Caloocan, kalakip ng tunog ng tricycle at sagitsit ng lumang electric fan, parati may bilog na tubig sa kanyang damit. Pawis man o luha, hindi na niya alam ang kaibahan. Dati naniniwala siyang magaling siyang magkubli. Nakapagtrabaho siya bilang supervisor sa isang planta ng plastic, nakaipon ng kakaunti, nakapagtayo ng tahimik na buhay kasama ng asawa niyang si Hector, isang taxi driver na pauwi ng 2:00 ng umaga. Ngunit may mga bagay na hindi kinakalawang. Amoy ng bulok na bigas noong panahong bago niya kinayang iwan ang sanggol, ingay ng kwintas ng rosaryo ng madre na tumakbo para sagipin ang anak, at higit sa lahat, ang pangalan na kailanma'y di niya pinangaralan sa sinuman, Elisa. "Clara, gising ka pa?" Tawag ni Hector isang gabi, hinubad ng hinangong jacket mula sa maulang ruta ng Pasay. "May kumakatok daw kanina, sabi ng kapitbahay." Nanigas ang batok ni Clara, natuluan ng kape ang hawak na tasa.
Baka yung naglilista ng metro." Hindi raw, babae raw, kasing edad daw ng estudyante na nakikita ko sa unahan kapag bumibiyahe. Hawak isang papel, tinatanong kung dito raw nakatira si Clara Ramirez. Pinilit ni Clara ang tawa, nangingiliw, ngunit alam niyang iisa lang sa Maynila ang nagtatago sa pangalang iyon ng 2 dekada na. Kinabukasan, nagtrabaho si Clara ng tila wala sa sarili. Bawat kuluskos ng telepono sa opisina, bawat bulong ng katrabaho, bawat tunog ng forklift sa assembly line, sabay-sabay na humahalo sa walang tigil na tanong. Bakit ngayon? Paano niya ako nahanap? Patatawarin kaya niya ako? Nang uwian, inabot niya ang puwertang kahoy ng apartment, nanginginig ang susi at bago pa maisalpak, tok tok tok, mabilis at magalang. Sa isip ni Clara, parang nabubuksan ulit ang pinto ng nakaraan, nafa-flashback ang kulay lila na silaw ng lampara ng orphanage, ang makapal na hamog na sumakop sa kanya habang nagtatago sa likod ng isang punong akasya. Siguradong narinig niyang sumigaw ang madre na, "Babae ang sanggol, salamat sa Maykapal." At ngayon, heto na naman ang pitong titik ng parola, tok tok tok. Pagbukas ng pinto, bumungad ang dalagang nakaputing blouse at simpleng paldang itim. Diretso ang tingin, may kaunting ngiti, ngunit nangingilim pa ang hiya sa sulok ng mata. "Magandang gabi po. Ako po si Sister Hannah mula sa Little Hearts Orphanage. Kayo po ba si Gining Clara Ramirez?" Hulog ang bolsas ng lupa sa loob ng sikmura ni Clara. Kumapit siya sa pader, sinalo ng palad ang bigat ng kaluluwa. "Oo, oo. Anong kailangan niyo sa akin?" "Pasensya na po sa abala, may nais lang pong makausap kayo." Sino? Nanlaki ang mata ni Clara nang umatras ng kaunti si Sister Hannah at nagbigay daan sa isang dalagang nakadamit panggabi ng concert. Bestida na kulay jade, lumang-luma na sa mata ni Clara pero bagong-bago sa lungkot ng gabi. May nakasubkit na violin case sa balikat at may nakasabit na kwintas na gawa sa lumang rosaryong kahoy. "Mama," mahinang bulong nito, ngunit sapat na upang humambalos ang titig ni Hector sa pinto, magising ang alikabok sa kisame at ipatigil ang mundo ng ilang segundo. Hindi alam ni Clara kung saan ilulugar ang sarili. Gusto niyang yumuko, humingi ng tawad, yakapin, ngunit natatakot siyang ang amoy ng konsensya niyang kinain ng taon ay maaaring hindi kayanin ng dalagang ito, ang mismong bungang pinagkaitan niya ng yakap. "Elisa," tuyong hangin lang ang lumabas sa lalamunan niya, halos hindi narinig. "Elisa ba pangalan mo ngayon?"
Elise na po, inadop po ako sa edad na 9, bininyagan ulit, pero kahit kailan, hindi ko po kinalimutan yung maliit na papel na iniwan ninyo. Nakatupi pa rin po sa loob ng lumang sobre, nakaipit sa unang nota ng piyesa ni Vivaldi. Napakagat-labi ni Clara, naghakbang siya, nanginginig ang tuhod. Patawad. Tila bumalot sa kalsadang tahimik ang bawat hinga. Akala ko po kasi mamamatay tayong pareho noon. Wala akong trabaho, walang pambili ng gatas. Tumayo si Elise, inabot ang violin case kay Hector saka kinuha ng dalawang kamay ang pisngi ni Clara. Mama, hindi ako pumunta rito para manumbat. Dumating ako para magpasalamat. Kung di mo ako iniwan sa pinto ng orphanage na yun, baka dyan lang din ako lumaki sa kanal ng Quiapo. Pero doon, may madre na nagturo sa akin ng musika klasiko. Sa unang beses na hinawakan ko yung lumang violin, naramdaman ko ang boses mo, yung hindi mo man lang nasabi sa akin itong 20 taon. Hinaplos ni Clara ang rosaryong nakasabit sa dibdib ng anak. Napansin niyang yun din mismo ang kwintas na nahulog sa kanyang dibdib nang magpanik siya sa gate. Iniwan niya para tanda ng dasal. Binalik po ng madre na si Sister Leticia. Sabi niya, hawak daw po to tuwing humihiling siya ng bagong tahanan para sa akin.
Hindi napigilan ni Hector ang mutal na pagluha. Yumakap siya sa asawa at anak na parang gustong buwagin ang pader ng panahon. Sa gitna ng gitgitang yakap, pinunasan ni Elise ang mukha, biglang napangiti. Mama, may recital po ako bukas sa Cultural Arts Hall. Guest soloist ako ng Philippine Philharmonic. Ang piyesa ko, Meditation ni Massenet at yung Lullaby na narinig kong kinakanta ninyo. Kahit gabi-gabi, kahit hindi ko na maalala ang tono, dala ko pa rin. Hinawakan niya ang kamay ni Clara, ginabayan pabalik sa lamisita, hinugot mula sa bag ang dalawang tiket. VIP, nakasulat ang pangalang Clara Ramirez and Companion. Naway mapanood ninyo akong tumugtog, Mama. Yung tipong kasama kita sa bawat himig. Nalugmok sa upuan si Clara, napasubsob sa palad. Tinanggap mo pa akong mama. Humikbi siya kahit iniwan kita. Iniwan mo ako pero hinayaan mong mabuhay ako. Hindi ba't mas masakit kung pinili mong humawak hanggang kaming dalawa'y malunod? Pumintig ang saglit na katahimikan. Umiyak na rin si Sister Hannah sa gilid. Hinaplos ang braso ni Hector na parang kinukumbinsi siyang magpatawad din sa asawang matagal nang dumadaing sa gabi. Hindi po ako nakahanap ng tatay sa mga nag-adopt sa akin, pero kung papayagan po kayo, gusto ko ring makilala kayo, Uncle Hector. Napangiti ang lalaki, pinisil ang balikat ng dalaga. Tatay Hector na lang, gawin nating simple.
Kinabukasang gabi sa Cultural Arts Hall, umupo si Clara at Hector sa unang hanay. Silang dalawa lamang, hawak kamay ngunit kating-kati sa takot. Bago magsimula ang palabas, lumabas si Elez na nakasuot na ng itim na gown, may simpleng sampagita na nakaipit sa buhok bilang alay sa mga naiwang alaala. Tumango siya sa konduktor, itinapat ang arko ng violin sa kwerdas. Unang nota pa lang, nagpalutang ang himig na tila gitling ng 2 dekada, mahaba, mahapdi, ngunit nagtutulay. Habang dumarayog ang mga crescendo, bumagsak ang luha ni Clara. Hindi na niya inalintana ang bigat ng pagsuko noon. Napalitan iyon ng pagyapos sa bawat himig na parang sinundot ng daliri ng Maykapal. Sa koda ng pyesa, tumayo si Elez, ibinaba ang violin, humarap sa audience at nagsalita. "Ang musikang ito'y para sa isang inang handang wasakin ang sarili para iligtas ang anak. Ma, nandito ako. Hindi na kita iiwan." Tumindig ang buong bulwadan. Standing ovation, umiyaw ang bawat tagapakinig, umalingawngaw sa kisame. Ngunit sa gitna ng palakpakan, narinig ni Clara ang pinakamalinaw na kanta, tibok ng pusong matagal nang maligalig at ngayo'y may tugma na. Sa harap, yumuko si Elez, tumakbo pababa sa entablado, binitbit ang violin, yinakap si Clara at Hector. Kumilos ang cameraman ng telebisyon, nag-flash ang mga lente, ngunit sa kanilang tatlo wala nang mas mahalaga pa sa sandaling iyon. Isang himig ng kapatawaran, minarkahang forte ng puso at tinuldukan ng luha na hindi na kailangan pang itago. Sa gabing iyon, umuwi sila ng magkasabay. Si Elez sa apartment ng kanyang bagong pamilya, si Clara at Hector sa bagong pahina ng buhay na hindi ininda kung gaano kaliit ang sala, basta may silid para sa violin, may dingding na kayang saluin ang echo ng meditation at may pinto na handang bumukas sa kung sino mang kumatok. Dala man ay tanong o paumanhin, 20 taon man o higit pa ang hinintay, sapagkat natutunan nila, ang pintuang minsang isinara sa takot ay maaari ring buksan ng pag-asa kung may lakas kang harapin ang kumakatok at may himig na handang sumalot sa bawat patawad.